Kaya pagbati po kay Sir Naval. At happy happy birthday. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Ah, ito, panoorin nyo. Hi guys. Ah.
Umaga po. Gusto ko lang pong batiin ang aming assistant O I C, A K A zero two. Happy happy birthday. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Maging aso sa daan.
Happy birthday po, Sir Jerry Naval.
Pati kay zero two, happy birthday po. Ah, tinatawagan ko yung mga tropang ano diyan, yung tropang ligalig. Ah, shoutout sa inyo. Shoutout kay Sir Naval. Happy birthday. Sana humaba pa ang buhay ninyo at uh, maging masaya ang buhay mo. Yun lang.
Birthday, Kuya Jerry. Enjoy kayo sa swimming mamaya.
Uh, binabati ko po si Jerry Naval ng Assistant Enforcer. God bless sa iyo. Thank you.
Binabati kita sa inyong kaarawan, Sir Jerry Naval. Happy birthday po sa iyo, Sir Jerry Naval. Enjoy your day. Sana pagpalain ka ng Panginoon Diyos. At malayo ka sa mga kapahamakan. Inuulit ko po, Sir Jerry Naval, happy birthday uli. God bless you. Always safe. Sana masaya ka sa araw ng birthday mo.